One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay safe and then of course happy, di ba? And then of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat syempre sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan syempre sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na solid na solid talaga ang suporta. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming salamat. Kapon ka sa inyong lahat. Diba? So, yon. So, marami tayong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, pambato ng Tarlac sa susunod na Miss Universe Philippines. Mama Sam, anong masasabi mo sa ganda na meron siya? Well, ang masasabi ko ay bongga. Winner! Maganda siya. Sobrang nagagandahan ako sa kanya and then talaga namang kaabang-abang ang magiging pambato ng Tarlac sa susunod na Miss Universe Philippines, di ba? Sa twenty twenty-six. Exciting yung magiging ano, yung hinihintay nating performance. Actually, yung Tarlac lumalaban na. Noong nakaraang taon, lumaban din sila ng bonggang-bongga. Malayo din narating at maganda din ang girl. Pero ngayon mukhang, nako, mukhang aariba ang pambato ng Tarlac. Pero syempre, kailangan nyo pa rin mag-prepare, i-maintain yung ganda na meron siyang ipinapakita dyan. Kasi baka pagdating ng competition ay malusaw, <laughs> charot. So, masyado pa kasing maaga, mababago pa yung face niya. And then, ayun. So, sana ma, ano niya yan, ma-reserve ng bonggang-bongga yung beauty na meron siya, di ba? Kasi marami pang pwedeng mangyari. Ano pa lang naman ngayon, June. So, matagal pa, <laughs> Ang aga naman ng Tarlac magpasabog. Anyway, so ngayon pa lang, good luck and let's see kung ano yung ipapakita niya sa Miss Universe Philippines sa susunod na taon. And then of course, bagong, uh, para sa sumunod natin chika, first runner-up sa Miss Grand International na si Brazil. Ayun, so formal na nga ibinigay ang sash or ayun na, inaward na ang lola mo nila Impa. Dahil si Impa ay nagkaroon ng concert sa Brazil kung saan naman minit na rin nila yung bagong first runner-up kung saan, ayun na nga, di ba? Parang masyado bang late? <laughs> At least, di ba, na-recognize at binigyan pa rin talaga ng sash. Ayun ang maganda doon. So, dati siyang fourth runner-up, kung di ako nagkakamali. Ngayon ay napunta na sa first runner-up. So, sa madaling salita, kung hindi mag-iingat si C J sa mga eksena niya, baka ma-dethrone and then ito ang papalit. Kung <laughs> ganun ang mangyayari. Pero syempre, hindi na mangyayari yon kasi ilang buwan na lang din naman, di ba? So, for sure, matatapos siya ni C J ng bonggang-bongga. So, congratulations syempre kay Miss Brazil na bagong first runner-up sa Miss Grand. O, di ba? Ang bongga-bongga talaga ng Miss Grand. Wala akong masabi. Speaking of Miss Grand, ito na nga, new era, new concept, entertaining the world with beauty. Ayon. So, dati kasi ang Miss Grand International, sinasabi nila, stop the war. <laughs> Ganon. Dahil sila na ang gumagawa ng war. <laughs> So, ngayon, iba na ang concept nila. So, hindi na siya stop the war. Ano na siya? Entertaining the world with beauty. O, di ba, bongga? So, siguro yung mga girls dyan tatumbling at mag-i-split kasi sabi ko gano'n, entertaining. O, di ba? So, ibig sabihin, magpapatawa sila sa atin. So, pasasayahin nila tayo. Agree naman, dahil sa nakikita ko naman sa mga eksena ng mga Miss Grand candidates nila, lalo na sa Miss Grand Thailand, ay naka-winner. Winner sa split, winner sa tumbling, winner sa paturumpo-turumpo, yung mga tipong ganon. Kasi nga, entertaining siya. So, ayan guys ha, nilinaw na ni Mister Nawat na ang Miss Grand ay entertaining. Aha. So, ibig sabihin nun, papasayahin tayo. <laughs> So, yan. So, kaya huwag kayong magulat sa mga nagiging eksena at drama dyan. Huwag nyo silang panghanapan ng katulad ng nakikita nyo sa ibang pageant. So, yun na, nilinaw niya na at malinaw na yon. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, eto nga, ang Binibining Pilipinas, very open kung magkano ang cash prize na makukuha ng mga girls na mananalo dito sa Binibining Pilipinas. So, yon. Kasi di ba yung ibang pageant, hindi natin alam magkano ba ang pinapanalunan nila, magkano ba ang nakukuha talaga sa Miss Universe Philippines, sa Miss World Philippines, sa Miss Grand Philippines, o di ba? So, medyo parang wala tayong idea. Pero ang Binibining Pilipinas, very open. Di ba, Christine Ann?
So, ayun nga. So, para sa winner, so makakakuha ng one million cash prize pala yung winner nila. And then doon naman sa mga runners-up ay four hundred thousand. Bakit four hundred thousand lang? Bakit hindi na lang ano, tawag dito? Ah, bakit hindi na lang uh, half million, no? So, yon in fairness sa Binibining Pilipinas, may pa-cash prize sila na one million. So, parang feeling ko ang Binibining Pilipinas pa lang yung pinakamalaking papremyo. Pero ako para sa akin, tama to kasi naman, Diyos ko naman, sa laki ng ginagastos ng mga girls na lumalahok dito, natural <laughs> dapat lang may premyo sila. Diyos ko, mahabot ng kalahating milyon. Kung tutuusin, lugi pa nga eh kasi kalahating milyon. Pagkatapos, magagastos nila sa international kasi included na yan. Ayan na, ikaw na rin ang gagastos para sa laban mo sa international. So, kung total suma mo, lugi ka pa din, <laughs> charot. So, yan. Anyway, so, ang importante dyan ay magkaroon sila ng title and then after noon, doon sila magkakaroon ng maraming pera. <laughs> O, di ba? Kasi syempre, hindi ko alam kung yung mga inviting ba sila sa mga ganito, may mga invitation sa kanila ay meron pa silang mapapala. <laughs> Hindi ko alam. Pero, ayan, nilinaw naman na may cash prize ang Binibini. Kaya sa mga gustong sumali sa Binibini katulad ni Christine Ann Perez, sali na. <laughs> O, di ba? And then, ayun. So, para naman sa sumunod natin, chika, Indonesia, handa na daw para sa back-to-back. Mm-hmm. Saan back-to-back? Back to the stage? Oo. So, yun. So, masyado kayong ambisyosa minsan, no? So, nakakaloka. So, do your best na lang. Wag na lang yung mga, ay, nako, ready na sila sa back-to-back. Ay, nako, magba-back to back kami dito. Walang ganun mga Mars. So, ako para sa akin, job well done naman si Miss Indonesia. Nakita naman natin na ipinakita naman niya yung the best niya. At in fairness ha, cute siya. Oo, ayun. Charming ang beauty niya. Pero syempre, hindi naman dito lang to eh. So, depende sa organization, kung ano ba nilulook up nila sa next candidates nila. Uh, gusto ba nila manalo uli ay Asia, or gusto nila manalo ay Europe, or gusto nila manalo ang Germany. So, yon mga ganon, yung mga tipong ganon. Kaya, ano ba? <laughs> So, yon. So, tignan natin kung kaya talaga ninyo. Baka ready to back to stage ang mangyari. Hindi ready to back to back. Ganon. Back to the stage. Ayun, naniniwala ako na mag-ready kayo kasi baka mamaya may El Tocuyo. Ganon. Ay nako, nakakaloka talaga. So, good luck kay Indonesia at laban <laughs> lang. Di ba? Nakakaloka. Back to ano daw, back to back. Ay nako, nakakaloka. Back to the stage. Ayun, baka. Ay nako, anyway, so good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Performance ni Miss Germany, anong masasabi mo? Mm-hmm. Kay Anna Valencia, maganda. Maganda yung performance na pinakita niya. In fairness, mahaba talaga siya. Oo. Kaya lang, ang napansin ko sa kanya, yung kumpiyansa niya, hindi ganun kabuo. Mm-hmm. Lalo na sa swimsuit. Pero sa swimsuit, ang ganda ng execution, ang ganda ng pasarela ng ate mo. Talaga yung mga, mga palo ng paa niya, winner na winner, very model, very binibini, sabi nga ni Christine Ann. Kaya medyo nakakaloka. Pero, ang nakita ko sa kanya, yung may kulang eh. <laughs> Ayun. Kung ang ano, ang organization ng Miss Supranational gusto nila may, manalo ang Europe, malakas ang laban dito ni ano, ni Anna Valencia. Kasi parang feeling ko si Anna Valencia ang mapipili nilang ano, kandidata na pwede talaga nila ipanalo. Si Czech Republic, ayun, lumalaban din. Pero parang feeling ko si Anna Valencia talaga, yung performance na pinakita niya kagabi, enough na para masabi natin, oy, pwedeng magustuhan to ng organization. Ganon. And then, looking forward ako kay Anna Valencia. Pwede din si Anna Valencia ang manalong Miss Europe Supranational. Di ba? Yung mga tipong ganon. Kasi di ba may mga ganon by continent. So, isa din siya sa mga nakikita kong ganon. Ang tansya ko kay Anna Valencia, top ten or top five, kaya neto. So, yung winning, hindi ko pa alam. So, abangan muna natin syempre yung mga, ano, kumbaga, panoorin uli natin <laughs> para malaman natin kung sino ang ano. But for now, ako parang top five or top ten, ayon. Or continent queen ang mangyayari dito kay Anna Valencia. Or pwede din maging title, depende nga sa organization. So, good luck kay Anna Valencia and then wish all the best. Maganda yung performance, lalo na pagdating sa sa evening gown. In fairness, ang ganda ng evening gown niya, ha? Pak! Ayun. So, gusto ko siya sumaling Miss Grand. <laughs> So, yun. Kasi maganda eh. Maganda yung execution eh. So, medyo pabilisin mo lang yan konti. Very Miss Grand na. Mm, di ba? So, yun. Sa Anna Valencia, good luck. Siyempre, mahal natin yan si Anna Valencia dahil siyempre, naging representative din ng bansa natin yan. At dati siyang Binibining Pilipinas. So, yun. Very binibini. But good luck kay Anna Valencia. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika. So, si Kenneth mm-hmm, Cabungcal. Mama Sam, ano masasabi mo sa performance na pinakita ni Kenneth Cabungcal? Well, kay Kenneth, doon sa, ano, sa fashion show, di ba, hindi siya napasama sa top ten. I'm a little bit afraid kasi syempre parang, ay nako, delikado ba ang lagay ni Kenneth? Ano ba, panalo ba to o hindi? So actually, hindi ko pa napapanood yung prelim ng mga lalaki. So papanoorin ko muna. Pero kagabi, ah, kahapon, yung pinanood ko yung top model, so medyo natakot ako para kay Kenneth na nako, baka hanggang top twenty lang talaga ang marating ni Kenneth or baka hindi na makausad. And I hope na sana nag-perform siya ng bonggang-bongga sa prelim niya At nagustuhan ng mga hurado. Ang problema ko kay Kenneth, kapag naglalakad kasi siya, yung alam mo yun, yung para siyang si Tanggol. <laughs> Yung uh, ganun, ganon. Parang si Tanggol yung dat ang nakikita ko sa kanya, hindi kandidato ng Miss Su- uh, Mister Supranational. Parang si Tanggol. Alam mo yun, naluloka talaga ako sa kanya. Anyway, I love Kenneth. Pero doon tayo sa totoo lang, di ba? <laughs> So, yon. So, good luck kay Kenneth. I hope talaga na makarating siya hanggang sa top five. Mm-hmm. But laban lang, Kenneth Cabungcal, di ba? So, ayun, kailangan natin suportahan. And then, of course, Tarah Valencia sa ipinakitang performance kagabi sa Supranational, masasabi ko, bongga. Ito talaga nagkaroon ako ng pag-asa kay Tarah Valencia na makarating talaga to hanggang top five or malay mo manalo. Pero parang feeling ko yung winning, hindi ko hindi ko na inaasahan yan. Basta ang alam ko, nag-perform siya ng bonggang-bongga, panalo ang drama, panalo ang eksena. So, ang tansya ko din, talaga grabe. Uh, parang feeling ko kaya ni Tara, top ten, top five, ganon. So, ganon yung mga mararating niya. Sa lahat ng Asian, parang feeling ko si Tara ang kayang pumasok sa top five. Mm-hmm. But depende, di ba? So, depende yan sa mga magiging laro pa. But Tarah Valencia, performance niya kagabi, very top five talaga. Mm-hmm. Isa siya sa mga makik- nakikita kong malakas. Sobrang panalo ang ang evening gown, sobrang winner. Nung lumabas, pak, reynang reyna ang dating. Sobrang natuwa ako sa ipinakita niyang performance. And then plus, nandoon na panalo din syempre yung execution niya sa swimsuit na talaga namang masasabi ko, wow, ang galing ni Tara dito. Sobrang masaya ako sa performance ni Tarah Valencia. Wala talaga akong masabi mula sa styling, uh, confidence, ayon, at yung galawan, evolution, ayon, Tarah Valencia talaga yung pa, oh, diba? So, bongga. In fairness kay Tara, talagang ginawa niya talaga yung best niya. And then, siguro yung sa organization na lang yung desisyon. Ayoko munang mag-isip na, ay naku, si Tara mananalo dito. Pero may tiwala ako kay Tara na kaya ni Tara mag-top five talaga sa competition. Kaya niya to. Top, top ten, top five. So, tingnan natin kung ano ba ang magiging resulta nito. Pero kayo guys, ano ba tingin ninyo, di ba? So, yun. So, syempre, dapat suporta tayo sa kanila. Huwag pa rin natin pabayaan mag-vote, syempre, dito sa Miss Supranational para sa mga kandidato at kandidata natin, especially kay Kenneth. So, ayun. So, syempre, ano pang hinihintay natin? So, mag-upload, ah, mag-download kayo ng apps sa phone ninyo ng Miss Supranational. And then, ayun. So, pumunta lang po kayo sa SupraVote kung saan makikita nyo doon yung kandidato natin sa Mister at sa Miss naman, syempre, si Tara.
So, yon. So, vote na po para kay Kenneth at saka kay Tara. Para syempre, mas safe pa din natin sila no matter what happened, <laughs> di ba? So, yon. And then, ganun lang kasimple. Bigay natin yung suporta, yung love para sa kanila. And deserve naman nila yon, di ba? So, yon. Ilaban natin ang Pilipinas ng bonggang-bongga at doon tayo makakatulong. At samahan na rin natin syempre ng dasal. Yon. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo lang kung ano naman ang chika mo, opinion mo, at tingin mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.